Isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Narito na tayo sa ikalawang bahagi ng pagtalakay natin sa sinaunang kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Kung naengkwentro natin si Peter Bellwood sa nakaraan at ang teorya ng mainland origin hypothesis, ano naman ang maengkwentro natin sa ikalawang bahagi? Ang ating maengkwentro ay walang iba kundi ang Island Origin Hypothesis at ang Peopling of Mainland Southeast Asia. Ano ang sinasabi ng teoryang ito? Dumako na tayo. Sinasabi rito ni Wilhelm G. Solheim the Second na island ang origin ng mga tao. Mula sa mga isla ang mga unang tao sa Pilipinas. Naniniwala rin naman sila na Austronesian din yung unang tao. Ngunit subalit datapwat, batay sa mga nakalap na ebidensya sa Nusantao Trading and Communication Network Hypothesis ni Wilhelm Solheim the Second, klaro na nanggaling di umano ang mga tao at unang track o trace ng mga tao mula sa tinatawag na Nusantao. Ano ba ang ibig sabihin ng Nusantao? Ang ibig sabihin ng Nusantao ay mga tao mula sa timog. Nusa, timog, tao mula sa timog. Kaya tao mula sa timog. So mula dito sa pinapakitang larawan, nanggaling sa ilalim na bahagi nito, yung mga unang tumao o naging tao sa ating bansa, nanahan sa ating bansa, hanggang sa kalakhang Timog Silangang Asya. Kaya naman, isa sa pinaka na-trace na pinanggalingan ng pag-aaral ni Solheim ay yung mga isla ng Sulu at Celebes. Makikita na may mga sinaunang ugnayan, et cetera, et cetera. Isa pa, ano ang pinaliliwanag pa nito? Ang Island Origin Hypothesis ay nagpapaliwanag na nanggaling sa Indonesia ang mga ito na nagtungo sa Pilipinas, di ba? Sa bahagi ng Mindanao. At mula sa Mindanao, naglakbay ito patungong Hilaga hanggang sa makarating sa mga lugar pangkalakalan. Kaya naman, isa muli ang malaking salik ng pag-unlad ng lipunan ng isa pa ay ang paliwanag ng migrasyon at ang isa pa ay ang kalakalan. Dagdagan pa natin ang pagpapaliwanag. Ano pa ang sinasabi ng Island Origin Hypothesis? Sinasabi dito, bukod sa kalakalan, nagkaroon talaga ng malawak na ugnayan. Ano yung pattern na tiningnan sa pag-aaral na ito? Tiningnan dito na yung ugnayan ng mga tao sa Timog Silangang Asya may pagkakahalintulad. Saan?
Kasunduan. Nagkaroon ng mga agreement eh. Nagkakasundo yung mga sinaunang tao. Hindi sila basta-basta nagkaroon ng kalakalan kagad na hindi lang nagkaroon ng kasunduan. Malinaw na sila yung magkakausap na noon pa man. Isa pa, kasalan. May pagkakatulad kung paano yung mga seremonya at paano ito'y sinasagawa alinsunod sa naging tradisyon at kulturang nakagisnan na nila. At isa pa ay yung migrasyon. Yung pattern kung paano nagtungo yung tao, et cetera, et cetera. Dagdag pa, ang Island Origin Hypothesis din ay nagpapatunay na kilala na noon pa man at may husay ng taglay ang mga tao sa Timog Silangang Asya hinggil sa pagdaragat, no, at paglalayag. May kaalaman na ukol sa paggamit ng katig, no? Na alam naman natin, sopistikadong pamamaraan ito sa pagbabangka. Hindi basta-basta tatakbo yung bangka na walang kaalaman ang mga taong gumamit ng katig. Dahil bukod sa ito yung nagsiset ng direksyon, hindi ito basta-basta nagagawa. Hanggang sa natutuhan din ng taong maglayag dahil alam niya na paano pumalaot o pumunta sa mga karagatan. At kaya naman dapat nating tandaan na ito rin ang magiging dahilan o magiging hudyat sa mga ilang paliwanag sa pagtatao sa mainland Southeast Asia o pagtatao sa kalupaan o pangkalupaang Timog Silangang Asya. Ano naman ang pinaliliwanag nito? Ito yung tawag sa mga nanirahan sa mga bansang kabilang sa mainland Southeast Asia. Diba? Tulad ng Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos at Cambodia. At mula rito, tunguhin natin kung paano ba dapat higit na unawain ang pagtatao sa mainland Southeast Asia buhat ng mga paliwanag nila Bellwood at nila Solheim. Kaya tugunan natin, ano ang mga tanong? Ano ang kahulugan ng Island Origin Hypothesis? Ano naman ang kahulugan ng Peopling of Mainland Southeast Asia? Paano ipinaliliwanag ng teoryang Island Origin Hypothesis ang pinagmulan ng mga ninuno ng mga Pilipino? Sa kabuuan, lagi nating tatandaan, may ilang pagkakahalintulad heograpikal ang mga bansa sa Timog Silangang Asya na siyang naging batayan kung papaano ipinaliwanag ang mga sinaunang pagtatao at sinaunang kasaysayang mayroon ng rehiyon. Isa na rito ang pagkakatulad sa aspekto ng Paghihikaw, mga palamuti sa katawan. Malinaw sa atin na may pagkakahawig ito alinsunod sa nakita sa Vietnam, El Nido, Palawan, Sarawak, sa Uyaw Cave sa Palawan. At malinaw dito na may pagkakahawig talaga kung paano ang estilo. Pag tinignan ninyo, parang mga directional, no? Parang ito yung binababa din sa mga barko-barko. No? May pattern, ika nga nila. Isa pang pagkakatulad ay yung tinatawag nating salita, wikang ginagamit. Halimbawa, isang example dito na nakalap natin muli sa P P T ni Ma'am Eve ay yung paano isinalin, no? Hindi lang naman ito makikita doon lang doon, no? Makikita din natin ito pag tayo ay naglakbay, nakipag-usap, yung bahay, balay, balay, bale, balay, balay. May pagkakahawig sa spelling. Kaya nga, di ba, wikang Austronesiano. Gayon din sa bilang. Tulad ako, halimbawa, ako, uh, isa sa mga konting kaalaman natin, yung Bahasa Indonesia, no? Tsaka Bahasa Malaysia, kahit papaano, konting-konti. Yung pagbibilang, di ba? Ang dalawa sa kanila, dua. Di ba? Dua rin sa iba pang wikain na meron tayo sa Pilipinas. Di ba? Satu, dua, tiga, empat. O, ano yung empat? Yun yung apat o four sa kanila. No? Ganon din katunog ang iba pang wikain sa Pilipinas. Apat, upat, et cetera. Lima, no? Lima rin sa atin. Halos magkakatulad sa iba pang wikain na meron din tayo. Enam, di ba? Makikita natin na may pagkakatulad. Isa pa, yung mga salitang mababanggit. Yung come, di ba? Sa atin sa Filipino, sa Tagalog, dating. No? Sa ibang wikain natin, datong. No? May mga, mga ganong gumagamit. Dito sa Malay, dating. Lakumay, may, may, may pagkakahawig, no? Yung mga wikang Austronesiano. Yung ear o tainga. Sa Filipino, talina. Sa Malay, no? Fear, yung takot, takot. No? At gayon din sa iba pang mga salita. Ano pa ang pagkakatulad? Hindi lang sa geographical, no? Pagbabanga. Di ba? So, klaro sa atin, yung kultura ng pagbabanga, may pagkakahawig, pagdidisenyo. Ito pa, no? Konting trivia. Makikita natin sa Manunggul Jar, itong bangka. No? Napakahalaga sa mga Austronesiano ang pagbabangka rin.
Sa makatuwid, makikita natin yung ilang mga paliwanag nga eh. No? Hindi ba ninyo napapansin bakit, bakit kaya pag may namamatay noon, nilalagay sa bangka, pinapaanod, di ba? May sinauna kasing paniniwala, lalo na sa Pilipinas, at maging iba pang mga Austronesiano. Kasi nakita ko rin ito nung pumunta ako sa Indonesia dati. May pinapalaot silang mga bangkay. Okay? Kasi ang paniniwala noon pa man, na hindi naman natatapos ang buhay daw ng tao dito sa ating kalupaan. Naglalayag pa ang kaluluwa. Kaya naman yung tingnan ninyo, yung bangka, bangkay, balangay, di ba? Hindi ito pagkakahawig on an accident basis. Mayroong pagkakatulad ang mga pagkagamit nito dahil mayroon ng sinaunang pagkakatulad yung pamamaraan. Yung pagbabanga, pag tingnan ninyo, di ba? Diyan din, yung nag-store ng mga pagkain, di ba? Makikita ninyo yan. Okay? So natuklasan yan sa mga yungib, ganun din yung pattern, no? Pag tinignan natin sa iba pang mga merong mga sinaunang banga. Saan pa nagkakatulad? Ito, kitang-kita at ako mismo yata personal na nakasaksi nito. Ang mga hagdang-hagdang palayan, no? Yung pamamaraan ng pagtatanim. Dahil nga islang pantropiko, sabi ng Bini, yung Pilipinas. Pantropiko rin naman yung iba pang mga timog, bansa sa Timog Silangang Asya. Kaya naman, may mga bulubundukin dito, no? Yung mga bulubundukin, may mga sinaunang pamamaraan na sila sa mga pagtatanim. Kaya naman alam nila paano didiskartehan ang pagtatanim kapag ikaw ay nasa matataas na lugar. At isa na rito ang pagbubuo ng hagdan-hagdang palayan. Hindi ito overnight. Matagal na panahon ito binuno. At tingnan ninyo, hanggang sa kasalukuyan, mayroon pa nito. No? Pag tiningnan ninyo yung paraan ng pagtatanim nila, alam na nila yung sopistikadong pagtatanim. Nabanggit na natin ito sa mga una nating mga aralin, no? Bakit nagagawa nila yung pagtatanim sa itaas ng bundok? Kasi natutunan nila, di ba pag inuulan ka nga, yan yung unang matatamaan. Alam na nila nung una pa lang paano higit na mapoprotektahan ang mga pananim kapag ganito ang postura ng taniman. Lalagay sila ng water irrigation na mekanismo. Bukod pa ron, meron silang water drainage o yung drainage system ng mga ganitong palayan sa gilid. So may kaalaman na ang mga sinauna pang mga tao dito sa Timog Silangang Asya sa kung paano tutukuyin yung pagtatanim. Ako mismo personal ko nasaksihan itong mga ilan sa mga ito, no? Though hindi pa tayo nakapunta ng Vietnam at ilan pang bansa. Pero naranasan ko to nung nagpunta ako sa Tegalalang. Oh, so parang throwback picture tayo, no? Ito yung larawan nung nagpunta ako sa Indonesia noong twenty seventeen at noong twenty nineteen.
Kitang-kita, no? May hagdan-hagdan pala yan. May kaalaman na sila. Photobomber nga lang yung turista dito. No? Parehong-pareho naman ito dun sa Banaue Rice Terraces. So kitang-kita natin, no, na ang mga bansa sa Timog Silangang Asya ay mayroong pamamaraan at sinauna ng pamamaraan sa pagtatanim dahil agrikultura ang pangunahing kinabubuhay nila. At yung pagra-rice paddy, yun nga yung tinatawag pa natin. At dyan tayo magkakaroon ng pagkilala sa kabuuan ng aralin. Makikita natin na ang Island Origin Hypothesis ay ni William Soleim ay nagpapakita lamang na ang mga Austronesians, tinitrace niya na ulit na nanggaling sa Indonesia patungo sa Pilipinas hanggang sa Hilaga, hanggang matungo nito yung Timog China. At yung peopling of mainland Southeast Asia ay nagpapaliwanag naman ng mga sinaunang pagtatao sa Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos at Cambodia, na kaya ito kinilalang peopling of mainland Southeast Asia. At dito magwawakas ang ating aralin. Muli, hayaan ninyo maglayag tayo sa walang hanggang pagkatuto sa Araling Panlipunan pito. Hanggang sa muli, paalam!